Hello everyone! Ayan, ang tanong ko ngayon, na-try mo na bang mag-adobo? Ayan, syempre, na-try mo na pero kailangan mong panoorin ito dahil espesyal ang adobo na ating lulutuin ngayon. Syempre, ito ay napakasarap dahil mula sa puso ang ating pagluluto. Ay, syempre kapag sinabi natin mula sa puso, alam mo naman maraming mga umiibig dyan at syempre marami rin ang magkakaroon ng bagong pag-ibig dahil darating na ang buwan at araw ng mga puso. Ayan, Valentine's Day. Sana all may mga ka-Valentine's Day. Pero wag ka mga katropa dahil pagtutuunan natin ng pansin ang ating lulutuin na adobo, pork adobo. Ayan, so ang una nating proseso, ayan, papalambutin muna natin ang ating pork. Ayan, syempre, pinalambot natin yan at pinrito sa konting mantika at syempre, hinayaan lang natin lumabas din ang kanyang taba-taba. Ayan, sana all mataba at malambot para all in one na. May bed ka na, may kalabers ka pa. Sana all. Ayan, so lulutuin lang natin yung mga katropa. Pwede mong gawing golden brown yan kapag naluto na siya. Pero kung ayaw mo naman, bahala ka sa buhay mo. Ikaw rin naman yung kakain yan. Siyempre, speaking of kakain, ayan, maraming, sigurado ako marami na naman ngayong February 14 ang makakakain. Ayan, ng napakasarap na laman. Ayan, yung hilaw pa na laman. Ayan, ay, napakabango ng ating ginigisa mga katropa. Naglagay na tayo ng bawang saka sibuyas. Ayan, syempre kapag sinabi nating bawang at sibuyas, laging nandyan na, laging mag-isip natin ang mga musang aswang saltik na culvert na family. Ayan, syempre kapag sinabi nating musang saltik na culvert family, kapag pumasok na yan si Inang Kakuda po, ayan, pag pumasok na siya sa, syempre sa sagingan, ayan, syempre hindi mo naman alam ang kanyang gagawin doon. Hindi siya maglalabas ng toxins doon at uupo at maglalabas ng toxin at pagkatapos magsaswipe na lang ng kawayan. Hindi. Ang gagawin niya doon kapag papadilim na, doon niya iiwanan ang kanyang kalahati ng katawan at lilipad na yan. Ayan, papalunok-lunok tayo. Siyempre, kapag nakita mo na siyang lumipad, kasama ng susunod dyan ang kanyang Junakis. Ayan, alam mo naman kung sino yung mga Junakis na Marites, na mga budol. Ayan, si Tita Lailani, si Rami Vlog. At ang pinakabudol na Marites sa Musang Saltik na Culvert Family, ang kanilang dalawang kambal.
na si Tita Ads Diary at ang syempre ang napakadaldal na kambal niya si Tita Katcha Life in Lebanon. Ayan, medyo nabubulol-bulol tayo at inihingal-hingal. Ayan mga katropa, naglagay na rin tayo ng syempre kunting sabaw, tubig yan para hindi masyadong matuyo. Ayan, tuyot na tuyot na kasi nakita natin. Speaking of tuyot, syempre, alam mo na kung sino yung mga tuyot. Ayan, madalas yung mga yan, mga nasa Hong Kong. Syempre, Team 69ers yan. Ayan, pinangungunahan niya ni Perky F, isang marites na legit na legit na. Syempre, alam mo naman, tuyot na tuyot at expired na. Syempre, pag sinabi mong expired na, ay malayo kasi ang kanyang kalovers na si Little Flop. Aba, Little Flop, kailangan mong basain din paminsan-minsan yan si Perky F, aba. At syempre, next natin yan, kasama niya lagi rin ang tuyot din. Ayan, tuyot na tuyot din si Eric Kids Story at lalong tuyot na tuyot na itong si Viva Mascarados Vlog. Syempre, kapag narinig mo yung mga tuyot na yan, lang dyan lang lagi yan. Kasama rin si Ate Josepina Adame 18. Ayan, sabi niya, ang dami-dami niyang bahay pero tuyot na tuyot, hindi nagagamit dahil hindi daw sila nakakapagdilig ng kanyang mister. Aba, gamitin din yan minsan yung mga bahay, gawing sogo para makadilig at para syempre makaana-ana at plok-plok. Ayan, syempre nandyan din si ang laging mga naghahanap ng pagkain, mga Sharon yan. Ayan, walang iba kundi si GT Vlog, si Rizkiao at si Debris. Syempre kasama rin nila ang isang tagaluto na si Jumicel Vlog. Ayan. Kapag sinabi natin tuyot, ayan, naglalagay tayo ng oyster sauce, pampalasa, pampakulay. Ayan, kasi nilagyan natin ng konting tubig kanina para hindi matuyot. Ayan, kasi speaking of tuyot ulit, ayan yung mga mamasang thunders. Ayan sila yung mga sobrang tuyot na tuyot at expired na. Siyempre walang iba kundi si Ate Mabuhay 0808 Vlog, kasama niya lagi. May daladalang backpack na Renola. Walang iba kundi si The Survivor Grandma na hindi nagpapautang. Ayan, kung hindi ka gwapo, hindi ka makakautang sa kanyang tindahan. Lalong-lalo na kapag ikaw ay thunders, mamasang thunders at tuyot na tuyot na, aba, at lalong kita niya na expired na ang iyong balat, aba, hindi kanyan pagbibigyan na papautangin. Ayan, ayan mga katropa, na medyo natutuyot-tuyot na rin ang ating niluluto na adobo. Mas masarap kasi yan kapag tuyot.
Ang adobo masarap kapag tuyo. Ayan, tuyot. Pero ang tao na marites ay hindi masarap kapag tuyot. Ibig sabihin nung expired na, kailangan mo nang magpadilig. Kailangan mo nang madiligan para lumiwanag ang iyong buhay. Ayan mga katropa, papatuyuin lang natin ang ating siyempre niluluto at maglalagay na tayo ng suka, pampaasim dyan. Siyempre, hindi muna natin yan hahaluin dahil sabi nila, lumalabas ang sarap ng suka kapag hindi nilagay mo ito, papakulo mo muna bago mo siya haluin. Ayan. Siyempre, kakaiba naman yan. At siyempre, hindi yan katulad ng suka na amoy mo sa kilikili. Ayan mga katropa, napakasimple lang ang ating niluluto dahil ito ay adobo. Kilalang kilala ang adobo sa buong mundo. Kapag sinabing Pilipino, isa yan sa mga menu o recipe na luto na lagi nilang maaalala kahit na foreigner yan. Ayan, sasabihin nila specialty ng Pilipino ay adobo. Ayan, kaya mas maganda, mas masarap kapag tuyot. Ayan mga katropa, dahil nilagay na natin ang ating patatas at hihintayin lang natin itong lumambot. At syempre, kung tuyot na tuyot yung iyong niluto na adobo, kung gusto mong lagyan ng kaunting tubig, pwedeng pwede yan. At timplahan mo na lang. Syempre, naglagay din tayo ng pampalasa at pampasarap na black pepper. Ayan, syempre, pag adobo, merong kasama laging paminta. Ayan mga katropa, lulutuin lang natin yung ating patatas at pwede na nating ihain yan. At syempre, napaka-basic at napaka-simple lang ang pagluluto at kayang-kaya mong gawin yan. At kayang-kaya mo rin na, syempre, lutuin mag-isa yan kahit hindi mo na panoorin. Kahit anong klase ng paraan o paraan ng pagluluto ang gawin mo dyan, sigurado ako masarap yan dahil adobo. Kaya hanggang sa muli, maraming maraming salamat sa iyong panonood dyan at pagtambay. Don't forget to like, share, and subscribe at pabonus mo na rin ang notification bell para lagi kang updated sa ating mga niluluto at inihahain para sa iyo yan, mga katropa. Kaya maraming salamat. Hanggang sa muli. Bye-bye. Mama Chup Chup Xiao Xiao. At syempre, ang wish ko ay madiligan ka ngayong February 14 kahit saan yan, sa Sogo, sa Pilapil, sa Sagingan, o sa Maisan, o kahit saan man yan. Basta madiligan ka para lumuwag-luwag naman ang iyong kifi. Ayan, syempre, at maging blooming ka na ulit. Kaya, yun ang wish ko. Bye-bye.